Kahulugan ng tubig sa panaginip. Ang mga panaginip ay isang kayamanan ng impormasyon. Ang panaginip tungkol sa tubig ay madalas na refleksyon ng mga emosyon na maaaring kasalukuyang nararamdaman mo. Sa ilang mga kaso, maaari itong kumatawan sa isang pangangailangan para sa pagbabago o pag-asa para sa hinaharap. Sa ibang mga kaso, maaaring ito ay isang pinipigilang takot o pagkabigo na bumubula sa ilalim ng balat. Pagdating sa iyong emosyonal na estado, ang mga panaginip tungkol sa tubig ay maaaring makatulong sa pag-unawa sa iyong nararamdaman at kung ano ang gusto mo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa tubig? Ang panaginip tungkol sa tubig ay maaaring kumatawan sa iba't ibang bagay. Maaaring ito ay isang emosyonal na pagpapalaya, isang pangangailangan para sa pagbabago o kahit isang pinipigilang takot. Una, mahalagang maunawaan na walang universal na kahulugan para sa panaginip tungkol sa tubig. Kapag nanaginip tayo tungkol sa tubig, maaaring nangangarap tayo tungkol sa mga emosyon na ating nararamdaman o maaaring nangangarap tayo tungkol sa hinaharap. Maaari rin itong kumatawan sa isang pangangailangan para sa pagbabago o ilang iba pang pinipigilang takot na bumubula sa ilalim ng balat. Ang mga panaginip ay tulad ng sarili nating sesyon ng personal na therapy at nagbibigay ito sa atin ng pananaw sa kung ano ang nararamdaman natin at kung ano ang gusto natin sa buhay. Kaya sa susunod na managinip ka ng tubig, gamitin ang mga interpretasyong ito para mas maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng iyong mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming tubig. Kung nanaginip ka ng maruming tubig, malamang na nakakaramdam ka ng kaunting kawalan ng katiyakan o pagkabalisa tungkol sa iyong hinaharap at hindi sigurado kung paano sumulong. Ang simbolismo ng maruming tubig ay maaaring mangahulugan na nahihirapan ka sa mga responsibilidad o problema sa iyong buhay at mas gugustuhin mong manatili hindi nakikita o nakatago sa iba. Subukan suriin ang iyong paggising sa buhay at tukuyin ang anumang mga pakiramdam ng stress o pag-aalala na maaaring mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng tubig. Ang panaginip na uminom ng tubig ay sumisimbolo ng mga bagong simula at posibilidad. Gayunpaman, ang premonisyon ay maaari ding magpahiwatig ng pakiramdam ng walang laman at baog sa loob.
Kung nakikita mo ang iyong sarili na umiinom ng maruming tubig o may ibang taong naghahain sa iyo ng hindi kasiyasiyang baso, nangangahulugan ito na dapat mong mas bantayan ang iyong kalusugan sa malapit na hinaharap. Maaari kang makakuha ng may sakit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig na umaapaw. Kapag mayroon ang mga tao na panaginip tungkol sa pag-apaw ng tubig, nangangahulugan ito na mawawalan ng kontrol ang mga sitwasyon. Nakikita mo ang tubig ng mga emosyon at damdamin na medyo nawalan ng kontrol. Napakaraming nangyayari at nalulunod ka sa mga ito. Hindi ito nangangahulugan na makakaranas ka ng mga tunay na baha, ngunit maaari itong magpakita ng sarili mong kaguluhan sa loob o ang magulong sitwasyon sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbaha ng tubig. Pagbaha ng tubig sa panaginip maaaring kumatawan sa isang bagay na sinusubukan mong alisin. Marahil ay nahihirapan ka at kailangan mong humanap ng paraan para pasimplihin ang iyong buhay. Ang dilubyo sa iyong mga panaginip ay maaari din magpahiwatig ng mga damdamin ng kalungkutan o depresyon. Maaaring pakiramdam mo ay wala kang pag-asa at walang magawa sa paggising sa buhay, o maaari kang magkaroon ng labis sa iyong plato at kailangan mong bumangon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng malinaw na tubig. Kung nanaginip kang makakita ng malinaw na tubig, ito ay kumakatawan sa iyong buhay na nagiging napakakalma, matahimik at ligtas. Ang iyong mga damdamin ay nasa kontrol at ikaw ay nasa kapayapaan sa mundo sa paligid mo. Bilang kahalili, kung ang tubig ay madilim, maaari itong mangahulugan na ang mga bagay sa iyong buhay ay hindi tumatakbo ng maayos gaya ng gusto mo. Marahil ay may problemang hindi mo nakikita ng malinaw at ito ay nakababahala sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumakad sa tubig. Ang paglalakad sa tubig ay isang kawili-wiling panaginip upang bigyang kahulugan. Ito ay maaaring mangahulugan na ang iyong buhay ay talagang mabigat na parang naiipit ka sa isang sitwasyon kung saan hindi ka maaaring sumulong. Maaari rin itong mangahulugan na ang iyong isip at katawan ay pagod mula sa mga stress ng pang-araw-araw na buhay at umiiyak para sa ilang tahimik na oras. Ayon sa alamat, kung nanaginip kang lumakad sa tubig, malapit mong matamasa ang yaman at kasaganahan. Para sa mga Kristiyano, ang simbolo na ito ay isang pag-asa. Kung naglalakad ka sa tubig, sinasabing mararamdaman mo ang panibagong pananampalataya at lakas habang inaabot mo ang mga bagong layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmamaneho sa tubig. Kung nakita ang iyong sariling nagmamaneho sa tubig sa iyong panaginip, ito ay maaaring kumatawan sa pagkawala ng pagpipigil sa sarili. Posibleng dahil sa ilang uri ng trahedya o trauma, ang pagmamaneho sa tubig ay maaaring nauugnay sa mga posibleng pakiramdam ng depresyon, paghihiwalay at pangbibiktima. Ang simbolo ng panaginip na ito ay maaaring ipaliwanag sa pamamagitan ng katotohanan na ang tubig ay kilala na nagbibigay buhay ngunit mapanganib sa parehong oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nahulog sa tubig. Panaginip na nahulog sa tubig ay madalas na nagpapahiwatig ng isang nalalapit na pagbabago sa iyong buhay o isang oras para sa pagmumuni-muni. Maaari itong maging isang visual na metapora para sa pagbagsak sa isang bagong paraan ng pag-iisip o sa mas malalim na relasyon sa mga tao. Ang tubig ay maaari ring kumatawan sa mga emosyon, marahil kailangan mong palayain ang mga ito upang magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakad sa tubig. Sa panaginip na lumakad sa tubig, oras na upang tignan ang iyong personal at propesyonal na buhay. Dahil sila ay nababagabag, kulang ka ng mahalagang payo o tulong, kaya ngayon ay isang magandang panahon upang humingi ng tulong sa mga pinagkakatiwalaang kaibigan at miyembro ng pamilya. Ang iyong walang malay ay maaari ring nagsasabi sa iyo na dapat mong simulan ang pakikinig sa iyong sariling mga instinct na nagpapatunay na mas maaasahan kaysa sa labas ng mga mapagkukunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malunod sa tubig. Ang panaginip na malunod sa tubig ay nangangahulugan na ang iyong kawalan ng pag-asa at kalungkutan ay nagpaparamdam sa iyo na hindi ka na makahinga at mabuhay. Tulad ng sa buhay, kung mas mahirap ang iyong mga problema, mas mahirap itong malampasan. Isaalang-alang kung paano maaaring makaapekto ang mga problemang ito sa iyong emosyonal na estado. Kapag ang mga tao ay nanaginip na malunod sa tubig, maaari itong kumatawan sa isang napakalaking pakiramdam ng pagiging nakulong, lumulubog sa isang sitwasyon kung saan walang pagtakas. Ang pagkalunod sa tubig ay maaari ding sumagisag sa mga damdamin ng pagkakasala at pagsisisi para sa isang problemang nagawa mo o mali na hindi maaaring itama o mabura. Ang mga pangitain ng pagkalunod sa tubig ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng labis, pagkakasala at panghihinayang para sa isang bagay na nagawa mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kotse na nahulog sa tubig. Ang panaginip ng isang kotse na nahulog sa tubig ay karaniwang binibigyang kahulugan bilang isang senyales na ang isang tao ay nasa panganib na lumampas sa isang pinansyal na gilid. Ang isang karaniwang interpretasyon ay nagsasabi tungkol sa paparating na utang o isang nagbabantang pagbaba sa pananalapi ng negosyo. Ang mga panaginip ng kotse ay dapat na maging maingat lalo na sa kanilang mga utang at mga diskarte sa pagbabudget dahil maaaring matagpuan nila ang kanilang mga sarili sa pagkakautang o pagkalugi.